Oh, hello guys. So today, ano, general cleaning talaga tayo, no? Welcome to my, welcome back to my YouTube channel, MaricarTV MIX. <laughs> Ayan. Actually, ang ano, tip, hindi ko alam kung kwan, pero yung alaga ko kasi marami siyang ano, mga dugo-dugo. Pero ito, walang dugo. Yung alaga ko kasing panganay, meron siyang ano, meron siyang nagkakape, oh. Tanghaling tapat guys, nagkakape. Ito talaga ang bisyo ko na hindi na maalis magkape. So, yung kanyang bedsheet, wow. <laughs> Mali pa yata yung <laughs> pronunciation. So, may mga dugo-dugo kasi nag-aano siya. Hindi naman daw ano, sa amin yung, ano ba yung Tagalog, daringungo sa Ilocano yun eh, yung nagbe-bleed, nosebleed siya. So, hindi yun nosebleed dahil sa, nasobra niya mag-English siya. Nosebleed, <laughs> literal. So, ang ginagamit ko po para maalis, yun yung tinuro sa akin ng amo ko. Ito siya, guys. Yan, charan. Yan, Dettol. Yung original flavor. O, oh, diba? Original flavor daw. So, kaya minsan lagi kong late yan na nilalabahan kasi inisa-isa ko talaga, guys. Napakahirap, guys. Inisa-isa ko siyang, tinitingnan ko talaga siya isa-isa. Para ano, so gawin na natin. Ginagawa ko siya dito sa may lababo namin. Ayan po. Dati binabrush, binabrush ko talaga siya. So, ayan ang ginagawa ko. So, gagamitin ko yung aking mahiwagang salamin para makita ko siya ng maayos. So, ito. Parang sinipag po ako mag-vlog ngayon ah. Actually, wala yung mga amo ko. So, wala naman siyang ano. Wala siyang, kasi kahit that, di ba kasi kapag yung dugo hindi naalis, hindi na siya maaalis. So, ayan. So far, wala naman itong punda niya na maliit. Next naman is, talagang tinitingnan natin is yung kwan. Isa-isa talaga siya. So, ito meron. So, ayan. Ay, nagulat naman ako. <laughs> May patalastas siya, guys. <laughs> Meron ako narinig na maingay. So, ayan. Baka matapon yung kape natin. So, ito siya. Ginagawa ko siyang ganyan. Tapos, minsan binabrush ko. Maganda kasi ito dahil matitibay. So, ito yung ganyan. Pahirap ano. Hirap talaga kumita ng pera. Totoo. So, nawawala naman talaga siya. Pero minsan kasi buhay na buhay yung mga dugo. Ang dami. So, wala na. Nawawala naman. Kaya inisa-isa ko talaga siyang ano. Panghuli ko talaga siyang nilalabahan kasi tinitingnan ko talaga kung may dugo. Ay, nako. Parating na po sila bukas.
So, bukas is my off day. So, hindi ko anuhin yung off day ko. Kasi, hindi, lalabas pa naman ako, pero maaga akong babalik kasi magluluto sila. So, ang lulutuin ko bukas ay, magluluto ako bukas ng, chika-chika pa tayo habang nag-aalis ng dugo. Magluluto po ako bukas ng ano, steam egg with, ano, steam egg, tsaka with minced pork. Tapos, paborito nila yun eh. Tsaka yung paborito ni Madam, taukwa. Minced pork with taukwa. Ayan, Chinese food. Madali lang siyang lutuin. Balak ko nga sanang lutuin yung ano, hindi ko pa na-vlog yun, yung baked chicken with white pepper. O, diba? Wow. Sabi talaga ko parang K F C daw eh. Gustong gusto niya yun. Minsan, ang mahalaga, gusto ng mga bata. Diba? So, ito ang susunod. Yung kanyang ano, kasi ang dami talaga. Sobrang dami po talaga. Minsan, ang lalaking dugo yung naaano eh. So, iniisa-isa ko talaga siya. Ganyan. Minsan, meron akong hindi nakikita. Alam mo naman, mahina ang mata. Pero wala naman. Buti nga ngayon wala kasi ay ito meron. Meron siya guys. Ito. Hindi siya masyadong malaki. Alam. Yan. So, ganyan lang. Ganito ang ginagawa ko lagi. Every time. Eh, sa isang, sa isang, sa isang buwan, dalawang beses ko sila, dalawang beses kong pinapalitan yung kanilang ano, bedsheet. Mahirap siyang alisin actually. Lalo na kung matagal na, pero kung fresh pa lang. Eh, minsan, hindi ko pa agad-agad siya nilalabahan. So, yan lang. Pampalaki ng muscle. Buti sana na kung papayat tayo, ano? Hindi naman. <laughs> So, pinabanlawan ko siya. Tignan ko kung naalis. Dati ang lala, ngayon hindi masyado kasi ano, parang walang dalawang linggo na ginamit niya. So, ayan. Naalis naman siya. So, iisahin ko talaga siya. Hirap kumita ng pera, ano? Ayan, merong maliit. May maliit dito. So, ayan. Pero at least, di ba? Kahit may, kahit man hindi madali, may trabaho tayo. Meron din tayong sahod na hindi mo na yan makikita sa Pinas.
O, at least, di ba, meron tayong pambili ng ano, mga gusto nating bilhin. Siyempre, mag-ipon din tayo, guys. O, di ba? Tayong O F W na to. Ipon-ipon. Ako, nag-iipon din ako. Kunti-kunti lang. Nako. May maingay. Wow! Ano yun? Tingnan natin. Grabe. May patalastas, guys. So, ayan. Pagpatuloy po natin ang ating kalukuhan. Kalukuhan. Ang ating trabaho. Marami pa akong gagawin. So, ayan. Mahirap siyang alisin kasi medyo matagal-tagal na. Kanina naglinis ako ng ano, yung balkon namin. Kaya hindi ko siya, ano, yung mga iba nalabahan ko na. May, ito talagang panglas ko siyang nilalabahan kasi may dugo. Tapos isa-isahin ko pa. Pero minsan naman, very apologetic naman sila. Sorry, nagsusorry sila. So, ayan guys, medyo tingnan natin ng mabuti kasi, kuwan. Oh, ayan, wala na. Ngayon dahil hindi naman siya masyadong marami at hindi naman masyadong busy. Pero minsan pag busy talaga ako, sobrang busy, hindi ko na siya nakikita din. Kasi mabilisan, di ba? Pasok na naman mga alaga. So, ayan. Busy na naman po tayo. So, tapos na. So, ito yung, ito talaga yung marami kasi ito yung kumot niya. So, ayan, hanapin natin. O, di ba? Ang pag-a-abroad, ano lang? Lakas ng loob, siyempre. Tsaka sipag at tiyaga. Tsaka ano din siguro, no? Yung minsan kahit hindi mo kasalanan, tatahimik ka na lang. Lalo na kung mainit yung ulo ng amo mo. Alam mo yung edad niya. Kasi kahit nga tayo din nakatulong eh. May moments din tayo na ano. Lalo na kung, kasi sabi nila mga forty yan, mga ano na, yung mga babae. Malapit na siya sa menopausal stage. So, intindihin mo na lang. Di ba? Kaya, kasi kahit ikaw naman, nararanasan mo din yan eh.
Wala namang perpektong amo at wala ring perpektong katulong. Kaya, itong amo ko, okay lang, sakto-sakto lang. Pero syempre, di ba? Tinanong ako kung magre-renew ako, sabi ko, oo. Kasi sabi ng lalaki, ni among lalaki, sabi niya, tinanong mo kung magre-renew siya, ay oo nga, no, sabi niya. Tas, tinanong din ako, sabi ko, oh, nung tinanong nila ako, tinanong ko din sila. Sabi ko, i-renew nyo ba ako? Kasi, <laughs> dati kasi nalilate ako ng uwi. Nalilate ako ng mga, ang hirap niyang alisin, oh. Nalilate ako ng mga, siguro mga ano, twenty minutes or ten minutes, mga ganun. Ayaw nila. Kasi may curfew po ako, seven P M talaga ang curfew ko. So, tapos simula nun, kaya naisip ko baka ayaw nila akong i-renew kasi nalilate ako lagi. Tsaka minsan, sa kaka-Y T din ano, aminin, may mga nakakalimutan. <laughs> Totoo naman. <laughs> May mga nakakalimutan din ako. So, kaya ngayon, concentrate. Kaya tinanong ko siya kung i-renew ako, sabi niya oo. So, renew po tayo. Two more years. Sana nga taasan nila ang sahod, ano. Mahirap siyang alisin, guys. Mahirap. Kasi maliit. Tsaka ano na siya. Habang malakas pa tayo, kaya pa natin magtrabaho dito sa abroad. Eh kung i-renew tayo, tsaka as much as possible, wag nang lipat ng lipat ng amo kasi ang hirap din, no? Ang hirap makisama. Hirap mag-alaga ng bata. Ay, oh, ang hirap na nga alisin. Parang dati yata itong mantsa. Mahirap siyang alisin. Ito madali. Ayan. Umuulan na naman. Lagi na lang umuulan. Ay, nako. Simula nung umalis sila, dalawang beses pa lang na umaraw. Ay, nako po. Sana aaraw mamaya. Yung iba ma- madaling maalis, pero yung iba matagal. Ito madali. Siguro yung isa ano, hindi ko siya nakita noon. Tapos nalabahan ko siya.
So, ayan guys, inabot ako ng ano, twelve minutes, thirteen minutes. Ayan. So, ayan guys, sa mga nag-i-struggle na ano, mag-alis ng dugo, ito ang gamitin nyo. Mantsa ng dugo. Or kahit anong mantsa. Ito ang ginagamit namin, yung Dettol na ano. Ayan guys, so bye-bye! Don't forget to share, like, and comment, and subscribe na din po to my YouTube channel. Salamat po mga kaibigan. Salamat po sa support nyo po. Sa patuloy na pag-support nyo po sa aking channel, MaricarTV Mix. Thank you po. God bless. Ingat po tayo lagi. Bye-bye.